Sa videong ito, pag-usapan natin kung issue nga ba o normal lang sa mga bagong motor yung mga ilan sa napapansin natin dito. Tulad na lang ng uka sa fairings, tabingin fender, ikot ng gulong at iba pa. So para magkaroon kayo ng idea, itong motor na nasa harapan natin ay yung brand new motor na kinuha ng aking kapatid. Wala pang isang buwan itong motor na to, kaya naman parang brand new pa talaga at hindi pa masyadong nailalayo. Unahin na po natin yung napapansin nating uka dito sa pagitan ng dibdib at footboard ng ating mga motor. Actually, may video na po tayo sa dati nating motor kung saan pinaayos natin yung chassis dahil hindi na normal or sobrang laki na ng uka niya dito. At yung motor na yon ay may issue naman kasi ng pagkabangga, kaya naman madidisalign talaga yung chassis. Pwede rin po natin makuha yon kapag nadadaan tayo sa mga sobrang bako, sobrang lubak na mga kalsada at nadidisalign po yung mga chassis katagalan. Kaya naman po yun yung dahilan kung bakit itong mga dibdib na part ng ating mga fairings ay medyo nadidisalign or medyo umuuka dito sa bandang ilalim. Pero ang tanong, normal lang ba ang uka sa brand new or sa bagong motor? Marami po yung may ganitong confusion dahil sa mga ibang brand new ay nakafix or nakadikit naman po yung fairings nila dito, pero sa iba ay medyo may uka. Tandaan nyo lang po na kung nakuha nyo yung motor na meron ng uka dito, ibig sabihin factory default setting na po yan ng ating mga motor. Kumbaga normal na kondisyon niya na po yan at wala tayong dapat alalahanin at basta't na idadrive natin siya ng maayos at hindi kumakabig yung manibela natin. Ang hindi po normal ay kapag katagalan ay unti-unting lumalaki yung uka or yung awang natin dito. Pag nangyari yon, ibig sabihin ay nadidisalign na po talaga yung ating mga chassis. Magandang paraan para malaman or masukat natin yung uka ay magpasok po tayo ng barya. Sa case ng motor na to ay isang barya lang yung kayang maipasok dito sa uka. At katagalan, kung sakali mang mapagpasok na tayo ng dalawang barya dito, ibig sabihin lumalaki na talaga yung uka at magkakaroon na ng chassis disalignment. Pero sa totoo lang, hindi naman basta-basta madidisalign yung chassis or magkakaroon ng malaking uka dito unless magkaroon ng malaking aksidente, malakas na pagbangka, pagdaan sa malalalim na lubak. Kaya naman wala naman tayong dapat ipag-alala dito. Pangalawang bagay naman po na kadalasang napapansin natin sa mga Honda Click ay yung tabinging alignment ng rear fender at ng gulong sa likod. Actually, nagawa na po natin ito ng mga video kung paano i-align yung fender sa ating mga gulong. Pero dito makikita natin na kahit sa mga brand new model or bagong labas na motor ay tabingi talaga ng bahagya yung alignment ng fender or tapalodo dito sa ating pinakagulong. Actually, wala namang issue yan kasi hindi naman apektado yung pagmamaneho natin kahit tabingi yung fender at saka gulong.
Ang issue lang dyan is medyo pangit siya tignan, medyo awkward tignan at hindi siya symmetrical lalo na't kung titignan natin sa likod. Pero kung gusto nyo ayusin, may video po tayo dyan para maipantayan. Pero kung nakuha nyo sa kasa na medyo tabingi, normal lang naman at wala namang issue yan. Nasa inyo na lang kung may time kayong magpantay ng fender natin. So may tutorial tayo D I Y ng pagpapantay ng fender at gulong. Lalagay ko na lang yung link sa baba. Next naman po natin titignan kung normal ba na umiikot yung gulong kapag nag-start po tayo ng engine. Marami po kasi yung nako-confuse na yung sa iba hindi umiikot, yung sa iba umiikot. So tignan natin yung kondisyon dito sa brand new. So start natin yung panel natin. So yan, dito makikita natin na nasa one hundred forty-four kilometers pa lang yung natatakbo ng motor na to. Medyo bago-bago pa kaya normal condition lahat at brand new condition yung gagawin natin dito. So start natin yung motor. At dito kung mapapansin nyo na umikot agad yung gulong natin. At kung pakikinggan natin yung fast idle niya, nasa nine to ten seconds yung mabilis na idle, tapos babagal na siya pagkatapos nun. So usually pag cold start, normal po talaga yon. Pero pag mainit na yung engine natin, mga ilang segundo na lang yung fast idle. About naman sa bilis ng ikot ng gulong, kailangan one to two kilometers per hour lang yung magre-reflect dito sa panel. So yan po yung standard or normal na ikot ng gulong kapag cold start po tayo. Kapag hindi naman po umiikot yan, check nyo lang po yung preno nyo, baka nakasagad po yan or nasobrahan po kayo ng adjust. Kumbaga parang umaandar kayo ng nakapreno. So mapupudpud yung brake shoe nyo nun at mababawasan ng performance yung inyong mga motor. Kaya naman advice ko lang kung bago yung inyong mga motor, huwag nyo munang i-adjust yung adjusting nut po dyan sa rear brake po natin. Tinignan na din natin kung responsive yung throttle niya at nakita naman natin na goods. Kapag pumreno tayo at binitawan natin, iikot ulit yung gulong. So hindi sad yung preno at maganda yung ikot ng gulong natin. So babalik siya sa one to two kilometers per hour na ikot yung ating mga gulong. Isa pang normal sa motor ay yung minimal vibration. So hindi maiwasan sa lahat ng motor yan dahil may makina yung ating mga motor at isasama niya yung buong katawan ng motor natin, kaya makakaramdam talaga tayo ng minimal vibration, lalo na kung cold start yung motor, mas malakas talaga yan. Pero pag uminit na yung makina natin, hindi na masyadong malakas yung vibration na yan. So normal lang po yan. So nipapakita ko sa inyo yung hindi normal na vibration. Yun yung time na kapag yung C V T is marumi na, isasama niya na yung buong katawan ng motor natin kaya malakas na yung vibration. Chinek ko din kung maingay yung fairings ng motor na to, lalo na yung sa harapan, kasi pag malakas yung vibration, minsan sinasama niya yung mga fairings, yung mga maluluwag na fairings, at nakakarinig tayo ng nakakarinding ingay. Pero dito sa part na to, normal naman po lahat dahil intact naman po, may mga tornilyo naman lahat ng fairings, kaya goods naman po, normal condition ng brand new. Next naman po natin tignan yung normal na ikot or kondisyon ng gulong po natin. Marami kasi nag-aalala, parang may kumakalaskas daw or parang naaalog siya ng konti. So para may idea kayo, dapat mahina lang yung kalaskas ng normal na kondisyon ng motor, parang ganito.
Pag medyo makalaskas kasi yung tunog niyan, pwedeng sa brake shoe, sa mga bearing at kung ano-ano pa. Pero yung normal, mahina lang dapat yung kalaskas. Isunod ko na po itong nararamdaman natin, konting-konting lagutok kapag pineplay po natin yung gulong natin, abante at paatras. Parang may nararamdaman tayong konting space at puputok ng konti dyan, which is normal kasi ganyan po talaga yung pagkakagawa sa motor natin. Kumbaga may konting clearance lang siya, konting play at konting buwelo bago umikot ng tuloy-tuloy. Sunod naman po natin yung gulong dito sa harap. So alam naman po natin kapag bago yung motor, makapal pa yung brake pad niyan at makapal pa yung rotor disc. Ngayon, nagtataka yung iba kung bakit parang mahigpit o parang pigil yung ikot dito sa gulong natin sa harap. So kung makikita nyo, kinakamay lang natin pinapaikot. Pero di nagtatagal, humihinto agad siya. Hindi siya katulad ng iba na parang matining. Yung pagkaikot mo pa lang, matagal siya bago huminto. Yun nga po ay dahil makapal pa yung brake pad po natin at rotor disc. So yun din yung dahilan kung bakit kailangan natin bine-break in yung ating mga motor para mapudpud ng konti yung mga wax at kumapit, mailapat ng maayos yung mga dapat lumapat. Fast forward po tayo, balikan ko lang yung kanina. Ngayon, napainit na natin yung motor natin at medyo humina na yung vibration. Normal lang po yun kasi na-warm up na po yung makina natin. Pero pag cold start, asahan po natin na medyo malakas talaga yung vibration. Also, kung papansinin din natin yung gulong ng medyo uminit na or na-warm up na makina, medyo bumagal na po siya or kung hindi naman, huminto na siya. So, yun din yung mapapansin natin kapag uminit na yung makina natin, yung gulong po natin is medyo hihinto or babagal na po sa pag-ikot. So, yun po yung mga normal na kondisyon sa motor natin na minsan kala natin may sira or may issue. Next naman natin about sa fuel consumption. Kung makikita nyo, one hundred forty-four kilometers pa lang yung natatakbo or yung odo ng motor na to, sobrang baba pa. At yung trip A average fuel consumption niya ay forty point eight kilometers per liter. Nung nasa seventy K odo pa lang yung motor na to, nasa thirty-five kilometers per liter. So yung gusto kong ipaintindi sa inyo dito, hindi po magiging accurate yung fuel consumption natin hanggat hindi pa natin napapaabot ng two hundred to three hundred kilometers yung odo ng motor natin. Kumbaga kailangan muna natin siyang mailayo or maibiyahe ng mahaba para makuha natin yung accurate fuel consumption, lalo na kung brand new or bago yung ating mga motor. Marami kasing excited na tignan yung average fuel consumption, lalo na kung bago yung motor at naibiyahe pa lang ng mga twenty to fifty kilometers. Uh, nagre-rely na po sila doon sa average fuel consumption. Kaya naman yung iba nadidismaya na bakit daw parang magastos sa gas yung Honda Click. So yun lang naman yung kailangan natin tandaan dito, nangangailangan ng mataas na odo or mahabang biyahe bago makompute yung fuel consumption dito sa panel natin. Pero ako, advice ko lang personally, kung gusto nyo talaga makita yung accurate fuel consumption, magpa full tank kayo, tapos after na mag one bar yan, tignan nyo ulit yung fuel consumption nyo at doon nyo makikita kung talagang malakas kayo sa konsumo ng gasolina. So yan po yung mga ilan sa mga normal na kondisyon ng ating mga motor na hindi naman pala issue. The more click, the more you know, normal condition ng motor. Bye-bye!